So yun, good morning mga tol. Yan, dito tayo sa tawid, tapat ng kubo, sa gitna ng laot na kangkungan. Yan, saka sila Tolmi. Andyan, sa ibang tropa. Andyan sa nakakalat lang. So testing tayo ngayong araw, sana palain tayo. Good morning sa mga katiksay natin. Sa lahat ng hunter ngayong umaga, good morning sa inyo. So stay tuned lang kayo, mag-aabang-abang tayo. Naka lagapak eh. Ay, naabot to. Kaso di ko alam kung Gloria o tunay ito. <laughs> Gloria ata. Hindi, tunay. Ako, hindi bumaon yung bala ko. Ah, Gloria. Ang ina mo. Sabi ko na Gloria eh. Namumuti sa harapan ko. Pag Gloria talaga, puta. Papadali. Pag tunay, ayaw. Laking Gloria oh. Sabi ko na Gloria ka eh. Pipilas pa. Minsan na lang makakita, Gloria pa. Ha? Saan punta? Kanina pa nga namumutok yan eh. Layo na pinuputokan niya eh. Saan pupunta ka doon? Sa Tagpos? Wala eh. Tulog tayo dito eh.
Kamu tatagpos.
Cool. Balentong.
Nauluhan ata ito mga tol. Four finger. <laughs> Ah, nauluhan niya. Pangit ng tama ang puta. John Ray, namamasada. Ning, dito may mga nagpapakita na. Hindi talaga ako tumatama ah.
Talo.
Ay, ito, tinamaan. Tinamaan. Bilang mabubunot. Tsamba tayo isa. Five finger.
Ay, lalim nga. Nipis ng tama eh. Hindi, ang ulo pala. Thank you Lord oh. Ayun oh, nakaplapla na tayo mga tol. Isang plapla.
Sana all.
Ayos, thank you Lord, nakatatlong piraso tayo. Isang Gloria, ate una na putokan, tapos isang four finger pangalawa, pangatlo natin, plapla na. Ayos. Stay tuned lang mga tol, sana makadali pa tayo. Diyan talaga dapat. Sa pool mga tol. Kanan lumayo. Patangay ka na sa akin. Putik. Puro finger ang tinamaan. Asin ko na rin. Thank you Lord na. Bawi tayo ngayon. Bawa ka na. Thank you Lord. Ayan oh. Sarap na ulam na yan. Stay tuned lang mga tol. Sana makadali pa tayo. Mabawi man lang sa mga araw na zero tayo. Stay tuned lang. Putang ina. Hindi agad yun. Ah, mga tol oh. Tingnan natin yung medyo mahilab. Medyo mahilab, labas. Dami ano, lutang oh. Puro 4 oh. Pwede na oh, puro 4. Lang, baka may lumabas na malaki. Sayang. Tayo lang tayong konti. Pag wala, tirahin na natin yan.
Ayan oh. Shoutout pala sa mga tropa natin oh. La Press Deck by Shoyoy, Press Dorat, yan. Shoutout po. Shoutout sa buong BFS. Ayan, shoutout kila Kuya Joel. Kay Mang Nestor, laki, shoutout. Kila John Ray, Kuya Boy. Yan, si Kuya Boyet.
Malapad-lapad sa harap mo.
Ha?
Malapad-lapad, papunta dyan sa harap mo.
Wala, lubog na yun.
Ayan. Ito ka.
Nakita raw ng malapad si Canistor. Ito, medyo malapad din to. Yun, lutang.
Yaya.
Tihaya. Sigurado to pag tihaya.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Ayan.
Aba, nabuhay pa ba? Ayan oh. Dito ka na sa akin. Ayan, oh. Ba, lapad-lapad oh. Thank you Lord oh. Ah, six finger na to ah. Bah, ayaw pa. Nakilano, kay Edwin. Ayan, mga tol, oh. Lapad-lapad na huli natin. Thank you.
Pa, sa harap mo. Harap mo dyan, malapad-lapad.
Yan. Tug.
Harap pa, oh.
Thank you. Stay tuned lang mga tol. Yun, naabot. Taob eh. Ayos. Naabot. Huwag sanang mabunot mga tol oh. Hey. Nakakaipon tayo dito pag ganito. Huwag lang mabubunot. Nakakailang bunot na rin tayo eh. Ano, pwede na yung mapamprito. Huwag lang mabunot. Sayang ka. Ay, ganyan ka lang kalaki. Pwedeng pwede ka na.
Singkuhin na yan. Makaipon tayo ng 5 dito. Ayan mga tol, oh. Singkuhin. Oh, taas pa nga ng tama, oh. Taas talaga ano nito. Sight. Thank you, Lord. Ayan, dagdagan na naman ang ating five finger. Ayos na yan, nakakaipon tayo ng ganong mga size. Pwede pwede na. Sana syempre bigyan pa rin tayo ng malalaki. Stay tuned lang kayo mga tol. Ang daming four finger na nga dito eh. Alanganin four finger. Pinuputokan natin. Namimili lang tayo mga gasing ko na. Stay tuned lang, stay tuned. Parang inabot. Sana. Pero parang eh. Parang inabot niya mga tol. Ayaw niya, wag lang mabubunot. Yun oh. Naabot pa nga tol. Ay! Ay, ay, sana all. Ay, ay, sana all. Yun lang. Naabot pa. Ayun oh, medyo malapad-lapad oh. Ay, puta. Bunot pa mga tol. Laki pa naman. Tangina. Bad trip.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka!
Stay tuned na mga tol. Nabunutan na naman. Sayang ah. Na di inabot.
Sayang talaga yung puta, nagulat talaga ako dun. Puting-puti, ang laki. Dami nga, di ba? Andiyan sa layo. Siniksik na ako dito ng kangkong nila. Nangin papunta rito eh. Kapal oh. Dali yan. Wala.
Malalim eh. Malalim na naman. Kung kalmado, ano.
Kanina, angatan yan. Pagalis ni Canestor. Nawala hangin, di ba?
Sabi niya, wala raw. Sabi niya, meron doon.
Putok ako. Ina mo, putol. Ganda loko-loko. Ito naman, nawala isda. Wala kang dalang tools yan eh. Ha? Ayun, wala kang dalang tools. Papakita pa ba dyan?
Oo, meron. Mas malayo na eh.
Layo nga. Hirap tamaan ano?
Malayo na isda.
Nga, medyo may ano din ako. Langaning sais, dalawa.
Ayos eh. Siguro, mga 14 pa lang.
Ha?
4.
Oo. Nitira ko nga yung mga 5, ah, putok ko ng putok. Mga langaning 5. Di man tumatama.
Abot eh.
Eh, no, puta na, dali ni Kuya Joel, lalaking karpa oh.
Saka ito pa. May dalag pa.
Tayo na yung karpa, taas mo nga. Laki oh, baka mapunit pa dyan.
Hindi, nasa katigasan oh.
Oo nga, ano. Lintik ang karpa, laki. Idalag pa oh. Ano. Swerte. Ito lang huli natin mga tol oh. Ano, 8 piraso. Ang ulam. Ay, ayos yan. Stay tuned lang kayo mga tol. So yun mga tol, nakauwi na pala ako, no. Ayan, ako na ako umuwi sa kanila. Ayan, ito yung ano, huli natin, niluto na natin. Ayan. Nirito na natin, tapos magluluto tayo ng gulay. Pritong tilapia. Ayan yung huli natin ngayon. Saka yung iba nandito na sa rep. Ayan. Tapos, binigay ko yung 4 kay Tay Digong ito. May plastic, malinis na yan. Binigyan ko ng 4 na piraso si Tay Digong. Ayan. So, yun ang huli natin ngayong araw. So, thank you sa pagsubaybay nyo ngayon. Nasira yung baril ko. Ayaw ko masa, kaya umuwi na ako. So, thank you. Maraming maraming salamat.